Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
IFM.
At ito na nga yung ating iTrending ngayong araw, mga idol, ng November 20, ay November 7, 2025.
Emang lagi cantik.
Oy, Anjo Yllana, ano bang nangyayari sa'yo ha? Hello, gumising ka. Handa daw siya tumakbo bilang senador, ang aktor. Kapag nanalo raw siya, mababawasan daw ang mga magnanakaw at madadagdagan daw ang honest sa Senado. Oys! Ikaw, chismoso ka rin, ano, Anjo Yllana? Ano yung pinagsasabi mo kay Tito Sen? Totoo ba yan? Wala ka kasing trabaho kaya nagpapapansin ka lang eh, di ba? Kaya nga binigyan ka ng trabaho sa office ni Senator Jinggoy. O ayan, meron ka na trabaho ngayon. Sa kabilang bahagi naman tayo, idol. Ito naman, nananawagan si Cebu Governor Pamela Baricuatro ng hustisya at pananagutan mula sa mga opisyal at kontraktor na sangkot na sa mahigit na 26 billion flood control projects na umano'y nabigong protektahan ng lalawigan laban sa Bagyong Tino, na nagdulot ng tinawag niyang deadliest flooding in years. Nako, parang deadliest of the deadliest flooding of the century, parang ganun ba? Oh, of the decade, or whatever. Sinabi ni Gobernadora na direkta niyang kakausapin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil dito. At ngayong Biyernes, bumisita ang Pangulo sa Cebu upang personal na suriin ang pinsala ng bagyo. Pinakita naman ni Baricuatro kay Pangulong Marcos ang laki ng pagkawasak ng kahabaan ng Mananga River sa Talisay City kung saan ang mga tahanan ay nalipol ng matinding pagbaha. Alright, dapat lang, no, mga idol, na panagutin ang mga may sala sa hindi nila talaga ginawa ang kanilang karapat-dapat na gawin, tungkulin para ibigay ang flood control. Yan sa Cebu. Alright. Ay, naalala ko nung pumunta ako ng Cebu noon.
Ano bang year yun? Way back 2007 ba o 2008? Marco Polo Hotel. Hello. Doon lang naman kami nag-check-in. Tapos, during that time, nagyoyosi pa ako nun eh. <laughs> Nagyoyosi pa ako nung time na yun. Nandun ako sa labas. Tapos, hindi ako nakakaintindi ng dialect ng Cebuano. Hindi ko, diak ammo ti bagbagana. Adda nagsardeng idiay di kadadak, di ruar ngamin ta agyosyosi, akta may pari ta agyosi idiay. Alright. So, rimmuarak di hotel. Addak di ruar ti hotel. Tapos, adda lumabas nga nakamotor. And then, adda bagbagana. Ano yun? Kuna, hindi na rin siya makapagsalita ng Tagalog eh. Hindi, sakay, sabi lang niya. Ano? Bakit? Bakit ako sasakay? Saan tayo pupunta? Ano to, libreng joyride? <laughs> Hindi pala. Yung pala yung kanilang transpo. Yan, si Rogin. Tsaka yung pamilya niya, kasama niya. <laughs> Good luck, ha. Naghulog da iti entries ni Rogin Borromeo and family. Kaya nga, idol, hindi ko alam kung ano ba yun. Bakit may biglang ano ka ako, may biglang may motor, tapos gusto akong iangkas. Ano ba yan? Wala pang mga angkas rider ng mga yan. Pero usong-uso pala doon sa Cebu nung that time. Yun ang mode of transportation, no? Aside from taxi at iba pa, eh, parang habal-habal. <laughs> Naudonganak man eh. <laughs> Eh, diak ammo eh, di ba? <laughs> Sa IFM, Idol mo FM, super yan.
Kinukulayan ng